Radyo Natin Nationwide. Radyo Natin Nationwide.
Mga magsasaka sa Guimba halos dalawang linggo nang naghihintay para maipalit ang fertilizer discount voucher dahil under maintenance pa rin ang Intervention Management Platform <laughs> ng Department of Agriculture. Dalawa sa accredited merchant nagmamano-mano sa pagre-release ng abono. Detalye ng balita mula kay Army Carranza mula sa one oh five point three Radyo Natin Guimba. Army, good morning.
Yes, good morning, Sir Angel, at sa lahat ng ating listeners nationwide. Halos dalawang linggo nang naghihintay ang mga magsasaka dito sa bayan ng Guimba, Nueva Ecija na maipalit ang hawak nilang fertilizer discount vouchers para sa kasalukuyang wet season. Under maintenance pa rin kasi ang Intervention Management Platform o I M P na gamit ng Department of Agriculture para sa fertilizer assistance at iba pa nilang interbensyon. Nagsimulang magkaroon ito ng problema noong July twenty-one at sumailalim sa emergency maintenance simula July twenty-three hanggang July thirty. At magsisimula na sana ang releasing ng fertilizers noong July thirty-one uh, matapos maglabas ng Municipal Agriculture Office o M A O Guimba ng schedule, ngunit nakansela din ito dahil na-extend pa ang system maintenance hanggang August six. Sa latest advisory na inilabas ng Information and Communications Technology Service ng D A, nakasaad na natukoy na ang problema at nagsasagawa na ng kinakailangang hakbang upang maisaayos ang aplikasyon. Samantala, Sir Angel, may dalawang accredited merchants dito na nagdesisyon ng mag-serve ng abono sa mga farmers na, na naka-assign sa kanila simula kahapon gamit ang mano-manong proseso. Ito ang J. Romano Farm Supply at Eugene John Trading. Ayon sa may-aring sina Miss Jenny Romano at uh, Ginoong Jean Eugenio, Eugene Eugenio, nag-meeting silang mga merchants kasama ang M A O Guimba at binukas ang option nilang mag-serve at mag-release ng abono gamit ang manual process. At dahil maraming magsasaka ang nakiusap na makuha na ang kanilang abono dahil kailangan na nila ito, nagsimula na silang magpalit ng vouchers. May risk nila ang manual processing dahil bukod sa madodoble ang kanilang trabaho, hindi nila mabeberipika kung may errors ang Q R code na nasa voucher at kung may detalyeng mali sa dokumento ang farmers. Uh, it, nag, nakipagsapalaran sila na gawin ito upang matulungan ang mga magsasaka. Kahapon, Sir Angel, nasa mahigit apat na raang magsasaka ang kanilang naserbisyuhan mula sa anim na barangay ng Tampak Dos Tres, Santa Cruz, Bunol, Naglabrahan, Cardinal at Bacayao. Ayon kay Ginoong Eugenio Juan, magsasaka mula sa Tampak Dos Tres, na isa sa nakapagpalit ng voucher kahapon, ang nakuha nilang abono ay sa susunod na cropping season na nila magagamit mm. dahil nabili na nila ang gagamitin para sa kanyang palayan ngayong main crop.
Habang si Ginoong Rolando Magtalas naman na mula sa Santa Cruz ay maihahabol pa ang nakuhang abono pang top three sa kanyang tanim. Ngunit aniya, kukulangin ang dalawang kabang uh, abono na katumbas na nakuha niyang uh, three thousand four hundred voucher para sa isang ektarya ng palayan. Uubos kasi siya ng apat na kaban para rito. Ang uh, fertilizer discount voucher na ibinibigay sa mga magsasaka na rehistrado sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture o R S B S A ay programa ng D A na nakapaloob sa National Rice Program. Ngayong taon, ang fertilizer assistance ay may budget na aabot na ten billion pesos, habang ang N R P ay may budget naman na thirty point eight five billion pesos. Sa datos ng D A Region three, nasa four hundred eighty-five million pesos ang alokasyon ng fertilizer voucher sa buong Nueva Ecija, habang mahigit thirty-five million pesos naman sa Guimba. Mahigit limang libong vouchers pa lamang, Sir Angel, ang dumating sa munisipalidad noong July eighteen para sa mahigit labing, uh, labing isang libong farmers na kabilang sa R S B S A. At yan ang balita sa oras na ito mula sa Radyo Natin one oh five point three, Guimba Nueva Ecija. Ito po si Armi Carranza, nagbabalita para sa Radyo Natin Nationwide.
Maraming salamat, Army. Uh, diyan ho papasok yung kasabihang uh, huli man daw at magaling, uh, maihahabol sa, seka, sa next cropping. <laughs> Nakinunin ninyo. Nakapagtanim na yung mga magsasaka, nakabili na ng fertilizer, saka darating yung ayuda mula sa gobyerno. Di ba? Okay. Huli man daw at magaling, isusunod sa second cropping. Ay, Diyos ming buhay ito.
Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Radyo Natin.